Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Pag-usapan natin, mga kapatid, ang idol ng lahat, ang angas ng Pinas, mga kaibigan. Siya ngayon ang binabansagan ng mga Japanese fans, mga kaibigan. Boxing fans sa Japan, mga kaibigan, na the Turtle ng Pinas. Naalala niyo, mga kapatid, way back twenty eighteen, bago ang pandemya, ay nakatakdang lumaban sana itong si Naoya Inoue at saka si Quadro Alas, ang angas ng Pinas. Ngunit hindi natuloy, mga kaibigan. So nagkaroon na ng habulan at saka asaran, mga kapatid, which tinawag ni Quadro Alas itong si Naoya Inoue na the Japanese Turtle. Pero hindi yun pinatulan ni Naoya Inoue, mga kaibigan. Hanggang sa ilang taong bukang bibig ng angas ng Pinas, ang Turtle ng Japan. Well, sa katatapos lang na laban between uh, Kameda and Casimero, mga kaibigan, dismayado ang mga Japanese boxing fans, mga kapatid. Dahil para sa kanila, pagong ang performance ni Quadro Alas. Hindi niya kayang habulin ang umaatras na si Kameda at hindi niya nagawa ng paraan para ma-cut at ma-knockdown o ma-knock out man lang or matalo man lang. Well, mga kaibigan, tama ba ito ang bansag nila sa idol niyo? Kung fanatic ka ni Quadro Alas or solid supporter ka, anong masasabi mo? Kumbinsido ka ba na si Quadro Alas ngayon ang bagong Turtle ng Pinas? Comment down below, mga kaibigan. Thank you for watching and see you in our next video. Bye-bye.